Mangingisda at lahat-lahat na lang ulit kami bukas. Hindi ko pa rin tapos edit tong video na to. <laughs> Hi! So, nung araw na yan, ay a-attend kami ng binyagan. Abay, may kumukuha pa rin naman sa aking ninang kahit nakakuha na ako ni Christian ng kakuriputan. Huy! Ay, ito nga lang ay late na naman. Galing pa kasi kaming isda. Ah, sayang kasi yung kikitain. Mukhang pera pa naman kami. <laughs> As you can see, ay kasama na naman namin ng mga kitikiti. Mula dito sa Robinson ay sumakay kami sa tricycle patungo na nga doon sa Alapan. Ay namang tirik ng araw ng mga oras na yan, kaya naman walang humpay ang kapapaypay. Parang hanggang panty na yung pawis ko eh. <laughs> Pagkadating na pagkadating namin, ay kumain na agad kami. Huy, hindi. Hinanap ko naman muna yung kambal at iaabot ko yung munti kong regalo kasi tulog daw. Hindi ko na nga nakuna ng video nung kumain kami at sinubuan ko si Tantan. At na mga oras na yan ay aliw na aliw kaming manood niyang mga palaro. Abay, kasali ba naman yung mga katrabaho kong madadaya? Huy!
Sir, ah, ah, ilan taon na po kayo?
twenty-five.
twenty-five! Ano po?
twenty-five.
twenty-five. Okay. Kayo naman po. twenty-seven. twenty-seven.
thirty-two.
thirty-two.
thirty-three.
thirty-three.
thirty-nine.
Okay. Okay, ang winner natin ay ang team Yaman!
Yacker!
Kaduduga eh, wala nga namang ebidensya. Maya-maya pa nga ay may magic naman. Abay, parang pati kami naluloko na itong clown na to ah. Magtatanong pa nga kung wala daw daya.
Alright, ready, go. Sisira. Ready? One, two, three, sing! Go! Happy birthday to you.
Happy
Birthday to you!
Okay, so birthday celebrant, close your eyes. Dito po kayo. Okay, blow niyo po yung candle. One, two, three, blow. Alright, palakpakan na.
Pagkatapos noon ay nagpaagaw na sila. Tawa nga kami ng tawa kay Choco at wala pang go ay may nahiklas na. May sugat na't lahat-lahat yung noo niyan ha. <laughs>
Ayan.
Nakadikwat. Di ba may yung dalawang katikite, happy? Oh. Mm, love you! Ayan nga at nagpaalam na kami sa kanila. Nang mga oras na yan din kasi kulimlim na. Kaso hindi ako tinigilan ni Tantan at bumalik daw kami dito sa Rob. Maglalaro daw, may naipon daw siyang barya. Kaya pala laging nawawala yung mga panukli ko sa wallet ko. Ala, sige na nga. Minsan lang naman kita makasama ng ganito katagal. Kung isa ito sa mga paraan para makabawi sa'yo si Mama at Papa, ay siya sige, kahit maging pulubi kami. As I always said, a big thank you Lord for all the blessings. Thank you din sa mga nanood, lalo na sa mga nakarating hanggang dito sa dulo. Mag-click lang talaga ako, babawi ako sa inyo. Kung hindi pa kita followers, follow mo naman ako. <laughs> Yun lang, tapos na.